Dead on arrival sa ospital ang isang lalaki sa Jimalalud, Negros Oriental matapos makuryente. Natagpuan ang 28 anyos na biktima sa tabi ng kanilang bahay sa Barangay North Poblacion. Base sa investigasyon, aksidenteng nasagi ng lalaki ang high voltage electrical power supply mula sa isang service drop wire. Ang service drop wire na para sa ilaw sa kanilang barangay, nakatali pala sa barbed wire ng kanilang bakod. Nilooban ang tanggapan ng Public Order and Safety Management Office ng Iloilo City. Isang personnel na maagang pumasok sa trabaho nitong Lunes ang nakadiskubre sa mga nagkalat na gamit ng opisina. Batay sa investigasyon, nakuha ng mga salarin ang dalawang laptop na may kabuang halagang 65,000 pesos. Anim na persons of interest na mga menor de edad umano ang natukoy matapos silang mag-selfie gamit ang kamera ng tanggapan.
Iginiit ni Vice President Sara Duterte na hindi siya magre-resign kasunod ng pahapyaw ng ilang kongresista na magbitiw na lamang kung hindi na siya interesado sa kanyang trabaho.
Hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito believing that I will work for the country. And that is what we did. Kailangan ko sumagot sa 32 million na bumoto sa akin.
Nag-ugat ang mga puna ng ilang kongresista sa hindi pagsipot ng Vice Presidente sa ilang pagdinig sa Kamara. Kasama sa mga iniuungkat ng mga ilang kongresista ay kung papaano ginastos ang 73 million confidential funds ng OVP noong 2022 na pinuna ng Commission on Audit. Dati nang iginiit ng Vice Presidente na walang winaldas na pondo. Sinagot din ni Vice President Duterte ang pagbisita niya sa Calaguas Island sa Camarines Norte nitong Lunes, kaparehong araw ng pagsalang sana ng OVP budget sa plenaryo sa Kamara. Ayon sa Vice, inalam niya ang kalagayan ng mga residente roon na wala raw access sa mga pagamutan, kuryente at internet.
Sa mga mare at pare kong nanonood ng Pulang Araw gabi-gabi, nominated ang paborito nating Kapuso Family Drama Series sa 2024 Venice TV Awards.
Pinadinakip siya ng mga kalahim na kahit kailan.
Ngunit opisyal pa rin siya ng mga Amerikanong sundalo.
Para yan sa Best Soap or Telenovela category. At ito pa mga mare at pare, Pulang Araw lang ang na-nominate mula sa Pilipinas. Ang Portuguese telenovela na Lady of Tides ang nakakuha sa award. Kinikilala sa Venice TV Awards ang mga tao o kumpanyang gumagawa ng pinakamagagandang TV content. Pinipili ito ng jury na binubuo ng TV experts mula sa iba't ibang bansa.
Isiniwalat ni dating DepEd Undersecretary Gloria Jumamil Mercado na ilang beses siyang nakatanggap umano ng mga sobreng may lamang pera mula kay Vice President at nooy DepEd Secretary Sara Duterte. Walang direktang sagot si Vice President Duterte tungkol sa mga sobre, pero totoong pinag-resign daw si Mercado dahil sa issue ng trust and confidence. Balitang hatid ni Oscar Oida.
Mula February hanggang September 2023, habang nanunungkulan bilang Head of the Procurement Entity ng Department of Education o DepEd. Buwan-buwan umano nakakatanggap ng envelope si dating DepEd Undersecretary Gloria Jumamil Mercado. Ang laman, tig 50,000 pesos kada envelope.
I-turn over ko na yung envelope.
Madalas daw ang nag-aabot sa kanya ng envelope ay si Assistant Secretary Sunshine M.
The envelopes were the
Fajarda. At
Kuha po
money.
ang sabi, galing daw ito kay Vice President Sara Duterte.
yung
So it says
envelope.
Sa gitna ng pagdinig, inilabas niya ang mga sobre.
hope and the amount is there. Ang sakit naman nun, ordinaryo lang akong trabahante tapos inano ka ng vice president, di ba? It was almost opening and the
Ayon kay Mercado, kahit kailan ay hindi daw niya binuksan ang mga nasabing envelope noong nanunungkulan pa siya sa DepEd.
teaching load was already apportioned.
Nang magretiro na.
I sought some advice and they just advised me to donate it to a non-government organization, which I did. And that's the only time that I opened those envelopes in front of the people that I was donating it. And it was 50,000 per envelope.
The reason why you are considering all these concerns is because you believe that the envelope is a bribe. Do you agree? Yes or no, ma'am?
It's kind of harsh word to use, bribe, because if off, oh, mommy,
Or should I say, it is a means to influence your decision being the hope?
it could be.
Sa kanyang affidavit, sinabi ni Mercado na noong October 2023, sinabihan daw siya ni Attorney Reynold Munsayac na dating Assistant Secretary ng DepEd for Procurement tungkol sa isang bidding.
He suggested in the presence of other officials who was with me that the bidder should just discuss among themselves. Mag-usap-usap na lang para hindi masayang yung pera ng 2023. I firmly asserted that the procurement must be implemented and conducted in strict adherence with the rules.
The chair would like to recognize Congressman Rodante Marcoleta.
Kasunod umano nito, ipinatawag na raw siya ng Chief of Staff ng Vice Presidente na si Zuleika
With the
Naman, which was monthly when I was there, but I'm not sure.
Lopez at pinagbibitiw na siya sa kanyang katungkulan.
I was informed that I should tender my resignation effective that day. I refused to resign and I insisted on departing from service through voluntary retirement. The timing of my meeting with Ms. Zuleika struck me as more than coincidental. It gave me the impression that my candid responses Was the real reason behind the push to relieve me of my office.
Sasang-ayon po ba kayo if I would say na yung pagtanggi nyo kay Attorney Reynold Munsayac na pag-usapan na lang yung 2022 continuing fund ang dahilan kung bakit kayo pinagre-resign ni Attorney Zuleika?
That's very speculative, ma'am.
From your point of view, ma'am, it can be right, it can be wrong, but from your point of view.
It could be.
Pinabulaan na naman ni Attorney Munsayac ang pahayag ni Mercado.
Wala akong dahilan o interes o inklinasyon na magbigay ng isang illegal na order sa isang publikong lugar na may mga tao na hindi ko man lang kilala. Sabi ko, ano ang plano nyo dyan? Kasi kung itutuloy nyo yung post-qualification at maglalapse yan, hindi na aabot yan sa December 2023. So mag-decide na kayo kung ire-rebid nyo yan. Kasi kung ire-rebid nyo yan, hindi masasayang yung pondo, mayu-utilize pa yan bago mag-end yung 2023.
Sa isang press conference, sinabi ni VP Sara Duterte na kaya daw pinagbitiw si Mercado ay dahil sa issue ng trust and confidence.
Nag-solicit siya ng 16 million pesos sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization.
Inilabas ng OVP ang isang liham na pirmado ni Mercado kung saan ay binanggit ang pangalan ni Vice President Sara Duterte. Kalakip nito ang breakdown ng mga kagamitan at total cost na nagkakahalaga ng 16 million pesos. Bagay naman na sinagot ni Mercado sa hearing.
So we made a presentation to almost all the corporations. And then some of the corporations appreciated that it's a very important program. So some of them committed. I explained properly. I did not solicit. There's no money involved there. These are equipments. Walang cash po doon. Equipment siya na ito-turn over sa DepEd. So I feel very sad that up until now, the VP has not been appraised as I explained it to her people.
Sa kanyang opening statement naman, sinabi ni Congressman Joel Chua na may mga naririnig siyang akusasyon at insinuations sa kanilang komite na ito raw ay isang political exercise o atake sa isang individual. Klinaro ni Chua na nais lang daw ng komite na matiyak kung paano nagastos ang sinasabing confidential fund ng OVP.
I must stress at this point that the sheer vastness of these potentially misused funds sets this matter apart from other instances of irregularity and disallowance. These amounts easily surpass the threshold for the crime of plunder under our laws.
Ngayon ko lang narinig yan.
Hinihingan namin ng reaksyon dito si Vice President Duterte.
Sa kanya ko lang narinig yan.
Oscar Oida, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Dahil sa nalimutang code sa vault, iniimbestigahan ang City Treasurer ng Sagay, Negros Occidental. Sa Cebu City naman, mahigit 40 ang naaresto dahil sa pagpupustahan sa sabong ng mga gagamba. Ang mainit na balita hatid ni Eileen Pedreso ng GMA Regional TV.
Sa kulungan ang bagsak ng mga nahuling nagsusugal sa sabong ng mga gagamba sa Cebu City. 42 ang naaresto sa Barangay Lorega, San Miguel noong Lunes ng gabi. Ang taya mula 50 hanggang 500 pesos. Nakuha sa kanila ang halos 2,500 pesos, apat na improvised boxes na may 30 gagamba at makeshift arena. Sa Barangay Punta Princesa, apat naman ang naaresto nitong Martes. Sasampahan silang lahat ng karampatang reklamo. Imbis na sa kalsada, nasa mismong Center Island ng MacArthur Highway sa Matina, Davao City, ang truck na ito na may kargang sako-sakong semento. Nawasak ang mga bakal na harang at mga halaman sa Center Island. Batay sa investigasyon ng pulisya, nawala ng preno ang truck kaya nawala ng kontrol ang driver nito. Wala namang nasugatan sa insidente. Sasagutin ng nakabangga ang pagpapaayos sa nasirang Center Island. Sa Sagay, Negros Occidental, iniimbestigahan ng treasurer ng lungsod matapos magreklamo ang ilang health workers na hindi pa nila natatanggap ang kanilang health emergency allowance noon pang pandemic. Nang kausapin ng alkalde kaugnay sa issue, sinabi ng treasurer na hindi mabuksan ang vault kung saan nakatago ang pera dahil nakalimutan niya ang combination o code nito. Sinubukan ng GMA Regional TV na makuha ang contact details ng treasurer mula sa LGU, pero nagpasabi siya hindi muna magbibigay ng pahayag. Sa ngayon, sinelyuhan muna ang vault. Eileen Pedreso ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bagong-bagong balita, naratipikahan na ng Senado ang Bicameral Conference Committee Report para amyendahan ang Rice Tariffication Law. Sa inimendahang panukala, palalawigin ng 6 na taon ang Rice Competitiveness Enhancement Fund na ginagamit para ipambili ng mga makinarya, binhi at sa training ng mga magsasaka. Mula sa 10 billion pesos na pondo ngayong taon, itataas ito sa 30 billion pesos kada taon. Mabibigyan din ng kapangyarihan ng Pangulo na ipatigil o limitahan ang dami ng inaangkat na bigas. Pinapayagan din ng Department of Agriculture na magbenta ng lokal na bigas sa mga ospital, bilangguan, kadiwa stores at mga ahensya ng gobyerno. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.